Shout out mga tarpundakit.
Hingi tayo <laughs> pang ulam guys. Dami nilang nakuha. May fish finder kasi yung lambat yung Frankie.
Ano tiyan na yan? Matamba ka?
<laughs>
No, matamba.
Fish na yan.
May fish finder. <laughs> Oo.
Oh, nakakapagod. Magkaroon ng asawa pag ganito.
<laughs> Huwag ka na mag-asawa, ganyan na lang.
Makasawa.
Oo.
Tinatulugan niya yan.
City Media guys. Ang kanang kanila. Oh. Lambat size zero twenty-five. Yon.
Mahirap pag-asawa ng lima.
Oo, oh, kinyaw.
Oh, ang dami oh.
Ano? Ano to?
Hmm.
Picnic.
Talakitok guys. Laywan. Talakitok talaga gumarita tata niya. Unang kalmada na eh. Basta unang kalma, sure ball.
Hapon, gabi pa na.
Talakitok.
Wala nang makakita daro. Wala na.
Gilata ka pa, may lambat ka naman. Huwag mo na kaming karibalin.
Ano ito yung lalaki oh. Ano yun, barko?
Barko po, sir. Barko.
Barko, no?
Barko po. Oh. Yan yung mga kan, nagpapaganda ng Manila Bay. Tinatabon nila. Oh. Ang problema, baka malubog naman yung Zambales. Botolan.
Ano, tinatabunan?
Oo. Oh, dinadragging nila, boss.
Hinahapak nila yung lupa.
<clears throat> Sisipsipin nila yung buhangin doon sa laot konti ng Botolan. Ang iba, ganun. Zambales. Itatabon naman nila ngayon doon sa Manila Bay.
Sila sa iba eh.
Oh, gumagawa daw ng dalawang airport doon eh.
Nakita ko yung mga ano doon.
Wala na ngayon iba yan. Dati yan, may trenta yung dagat na yan.
Oo.
Ingay-ingay, magdamag na.
Nareklamo kasi yan eh.
May reklamo nila, kunti na lang.
Oo.
Lal, binalita na yan.
Apat na bansa kasi yung may-ari yung barko eh. Kung saan saan bansa. Ito, ang dami niyan dati.
Oo. Tinatabunan yung katugtong ng Mall of Asia yata yun.
Sabuyang di kami
Alam ko, airport.
Kwa, pasulpot-sulpot lang po nga dyan live da.
Airport na ginagawa, alam ko Bulacan eh.
Pasulpot-sulpot.
Bulacan. Airport.
Bura, Bulacan yata, Bulacan. Bulacan, oh. Pero doon yata niya kinuha sa kan. Sa Mall of Asia yung kan niya yun, tabon niya, di ba? Kadugtong.
Sila nag-ubos ng buhangin ng Zambales.
Iyan, oh. Oh. Yan lang buhay, guys. Kailangan mo lang sipagan para magkaulam ka.
Bulacan, Bulacan yata.
Thanks for watching, guys. Pasyal na kayo dito sa Talisayen Cove. Ayan, oh.
Dahil wala pa yung kuba.
Hmm. Message lang kayo. Zambales Cove Adventure Package. Yan. Bibigyan namin kayo ng mga magagandang deal. Tara na. Hmm, extra ka pa. Panoorin mo sa YouTube, ah.